Good morning mga kasari, nandito naman tayo sa ating tindahan mga kasari ngayong umaga. Bandang alas 8 na ito mga kasari ng umaga. Kaya ito, dagsa na yung ating mga customer. At hindi pa tayo nakakape ngayong oras mga kasari, ano? Kasi simula pagbukas, wala nang tigil yung pagdating ng ating mga suki. Ayan mga kasari, tuloy-tuloy yung pagdating ng ating mga suki dito sa ating tindahan. Alas 8 na mga kasari, hindi pa tayo napakapagkape mga kasari, ano? Kaya siguro nasanay na yung katawan ko mga kasari. Ang almusal ko mga kasari ay bandang alas 10 na mga kasari pag wala ng mga customer. Kasi hirap na mga kasari pag iwanan natin yung ating mga suki tapos tayo ay payahay lang. Hindi naman pwede yun mga kasari, ano? Dapat unahin natin yung ating mga suki. Kaya minsan mga kasari nagpalit-palitan lang kami rito mga kasari, no? Para lang makain ng maayos. Pero ganoon pa mga kasari, hindi talaga maiwasan na malipasan tayo ng pagkain kasi tuloy-tuloy yung pagdating ng ating mga suki. Kaya ito mga kasi si nanay, na madali rin ito kasi wala raw bantay sa kanyang tindahan. Kaya kakain na sana tayo, kaya lang dumating si nanay. Ayun, inuunahin muna natin para matapos yung kanyang in-order mga kasari. Kasi ito mga kasari, regular na suki ko rin ito mga kasari, matagal rin ito sa amin. Siguro mga kasari, simula ng 2020 mga kasari, naging suki ko na ito. Hanggang ngayon mga kasari, hindi na ito umaalis sa amin, dito pa rin yan bumibili sa amin mga kasari. Kaya yung mga ating mga suki dyan na talagang loyal sa atin, kahit hindi mga baguhan sa ating mga tindahan mga kasari, binibigyan ko talaga ng magandang serbisyo yan mga kasari. Hindi baling pagod ako araw-araw mga kasari, basta yung serbisyo ko sa kanila ay naibibigay ko ng tudong-tudong mga kasari, ano. Kaya mga kasari, nagpapasalamat ako sa mga suki natin dito sa ating tindahan na patuloy sila tinatangkilik ang ating tindahan mga kasari, ano, sa ating serbisyo sa kanila mga kasari. Hindi sila nagsasawa sumusuporta sa ating tindahan mga kasari. Kaya shout out sa inyong mga suki, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At ito na mga kasari, patapos na rin ito mga kasari, no? Kaya lang marami pang dinadagdag dito si nanay banda mga kasari, ano. Kaya marami-rami rin ito mga kasari yung pinamili niya mga kasari, yung nanay. Kaya parang couple kami ng damit ngayon nanay. Mapapansin mo mga kasari, parehas kami ng violet ang kulay mga kasari yung damit namin. Kaya siguro mga kasari, parang swerte yung umaga ito mga kasari kasi si nanay, siguro siyempre si nanay namimili ito sa amin mga kasari mga sa isang linggo 3 beses mga kasari, ano. Hindi naman ito araw-araw bumibili sa amin, pero bultuhan ito mga kasari pag ito ay bumibili. Nagbabayad ito ng 4,000, 5,000 mga kasari tuwing bili ito mga kasari. Bihira na ito bumibili ng 1,000 mga kasari.
Kaya sa mga ganitong suki, talagang alagaan natin kasi diyan tayo kumikita sa kanila, dapat natin silang alagaan, huwag lang pabayaan na manawa sa atin. Kasi pag bayaan natin yan sila dyan, maghintay ng matagal, yan yung pinakaayaw ng ating mga suki na maghintay sila ng mga tagal. Hanggat maaari, paglapag ng kanilang pinamili, halimbawa tapos na silang mamili, kailangan asikaso agad. Kasi pag umabot ng mga 15 to 20 minutes yan maghintay dyan, talagang aalis yan mga kasari. Baka yung pinagkukuha ng mga items dyan, baka iwanan pa yan mga kasari. Naranasan namin yan mga kasari noong December. Noong December talaga mga kasari, talagang sobrang dami ng tao noon. Talagang punong-puno kami noon. Kaya yung iba hindi naman nasikaso mga kasari kasi sobrang dami, haba ng pila mga kasari, ano. Kasi dito sa amin maraming grocery dito, pero marami ang nagbakasyon mga kasari. Pito kami dito na may grocery, pero ang nag-open mga kasari dalawa lang. Kaya tambak talaga ang mga kasari yung tao nito, tao noong December sa amin. Lalo na noong New Year mga kasari, pagdating ng Pizza Uno, kami lang nagbubukas ng mga kasari, dalawang tindahan lang. Kaya swerte nga mga kasari, sobrang daming tao, pero maghapon mga kasari, halos walang tigil yung ating pagpapansyan mga kasari. Tuloy-tuloy talaga, walang tigil mga kasari, kasi sa dami-dami ng tao mga kasari. Kaya yung iba umaalis na lang, tapos yung stock nila iniiwan mga kasari, kay siyempre umabot na ng 20 minutes o 30 minutes hindi pa sila nasikaso mga kasari. Kasi pila-pila nga mga kasari, ano. Hindi kasi pwede na unahin mo yung nahuli mga kasari. Siyempre yung nauna naman magtatampo sa atin yun. Kailangan kung sinong nauna, yun ang yung unahin natin mga kasari. Okay lang yung halimbawa may sumisingit na mga senior citizen, ayun mga kasari, priority natin yan mga kasari, yung mga senior citizen sa atin, pati yung mga buntis, ay mga kasi priority talaga natin yan. Pero kung mga bata-bata pa naman, siyempre kailangan na nilang pumila at maghintay mga kasari kung kailan matapos yung ating ginagawa. Kasi lalo na pag mag-December, ngayong December mga kasari, sigurado yan mga kasari, tambak naman tayo ng mga ano yan, customer. Kaya kailangan malakas yung katawan natin yan, pinaghandaan natin yan mga kasari tuwing December. Kaya maraming maraming salamat sa inyong panood. Kung bago kang viewers dito sa aking YouTube channel, huwag mo naman kalimutan na mag-subscribe at paki-like na rin para lagi kang updated kung may bagong upload. Maraming maraming salamat po. God bless everyone.